Ayan, Basta Inihaw. Ayan, yung mga ano nila dito, na-offer. Rin, solid. Malaki yung chicken nila, ayan. Tapos may kasama na siyang soft drinks. Ayan guys, kung mapapadpad kayo dito sa Cubao, i-check out nyo na dito. Promise. Solid dito sa Basta Inihaw. Quality yung mga pagkain nila dito at unlimited pa sa 149 mo. Sulit na sulit na. One to sawang kainan dito. Food trip malala talaga. Kaya punta ka na dito. Okay mga ka-all goods, kumusta kayo? For today's video nga, eh, samahan nyo naman ako, magpo-food trip ako. Kasi may na-discover ako dun sa Aurora, Cubao. May bagong inasalan, kaya tara, food check natin yan. Let's go! Punta tayo sa may malapit sa gateway kasi nandun yung pwesto nila. Lakad-lakad muna tayo. Dito tayo sa EDSA Aurora, Cubao. Yan. Christmas pa rin sa kanila guys, oh. Meron pang Christmas tree, oh. Bali yung pupuntahan natin na inasalan guys, unlimited din yun. Kaya sobrang ano talaga, sulit nun. Dito sa Cubao guys, dito sa amin, halos lahat yata ng mga kainan eh nandito na. Siyempre, yung binibidyo natin eh yung mga affordable lang. Yung talagang lahat eh po pwedeng makakain, mayaman o mahirap. Yung mura pero masarap. Yun ang mga pinipicture natin dito sa Cubao. Ang layunin ko rin, kaya tayo nagbibideo ng mga food dito, eh para makatulong na rin sa mga kababayan nating mga small vendor na hindi masyadong tinatao. Yan. Para sa kahit na ganong bagay, makatulong tayo sa mga kapatid nating masisipag na vendors. All good. Sarap oh.
Kaya medyo malayong lakarin lang to. Pero okay lang, exercise naman. Dito sa bandang dito, dito sa banda dito, marami ditong street food, guys. Puro tindahan ng pagkain dito, guys. Malapit siya sa Araneta, Cubao. Ito, kapag nakita nyo nga, LRT station, malapit lang sila. Ayan. Yung bagong taon kasi wala kaming handang chicken. Kaya nag-crave tayo. Pero ito, chicken inasal naman to. Hindi naman fried chicken. Ito na tayo. Ito siya, oh. Ayan, basta inihaw. Ayan. Basta inihaw, dyan tayo food trip. Tara. Yan guys, yung mga ano nila dito, ino-offer. Pero ito yung in-order natin. Ayan, yung 149. Ayan daw yung best seller sa kanila. Sarap. Nakakapaglaway na. Naman kaluwag at kaganda yung kakainan niya. Solid din yung spot nila dito, guys. Hanap tayo ng uupuan. Ayan, dito na lang tayo. Ayan, pag upo nyo guys, nandito na yung mga sausawan nila. Ayan, oh. May suka, may maanghang, ayan, oh. So ayun guys, nakabayad na tayo. Waiting lang tayo sa order natin. Ayan, number 1 pa tayo. Okay guys, ito na yung in-order natin na chicken inasal nila na 149. Ayan. Okay na rin. Ayos na rin. Solid. Malaki yung chicken nila. Ayan. Tapos may kasama na siyang soft drinks. At syempre, meron din silang pangmalakasan nilang sabaw. Ayan, oh. Tikman natin. Sarap. Beef pa. Baka pa, guys. Sosyal. Tapos ang maganda dito guys, eh unlimited rice to. Ayan, 149. Diba? Solid na. Tapos meron silang mga sausawan dito eh. Ayan, oh. Panalo din yung sausawan nila eh. Kasi ano to, sarili daw nila tong ano, sausawan. Kaya homemade to. Kaya masarap. At tikman na natin to.
Alam nyo ba guys, pinaghandaan ko talaga to. Hindi talaga ako kumain ng tanghalian para dito. Kaya dahil gutom ako, magpapakatotoo ko, magkakamay ako. Kaya tara, tikman na natin to. Ayan. Ang lambot ng chicken nila dito guys. Sausaw muna natin sa pangmalakasan nilang sausawan. Malasa yung chicken nila. Panalo. Sarap ng ano nila, sausawan nila dito. Tsaka yung kanin nila dito, masarap. Hindi matigas, malambot siya. Buwaghag yung kanin nila eh. Di ba talaga pagka inihaw, masarap talaga guys, di ba? Sausawan. Ay ano nila, soup nila. Perfect ng combination. Kanin pa tayo, isa pa tayo. Guys, nagpadagdag tayo ng isang rice. Ayan, nakita nyo naman, mainit-init pa. Ganyan sila kung mag-serve. Ang dami pa oh. At unlimited yan, one to sawa talaga. Pero hanggang dalawa lang tayo. Goods na ako sa dalawang rice. Iba din yung atake ng chicken nila dito eh. Hindi rin nahuhuli sa mga sikat na inasalan eh. Malasa rin.
Siyempre, pagka ginigrill yung isang pagkain, alam naman natin, masarap talaga yan. Ayan. Ang sarap ng sausawan nila na ito. Oh. Ayan. Ano to? Sarili nilang gawa to. Saka ito, suka, oh. Pinaghalo ko siya. Ang sarap ng pagkakalasa. Ang perfect niya kapag hinalo na sa ano, chicken. Basta masarap. Ayun yung pangalan nila. Basta inihaw pala. Basta inihaw. Dito sa Cubao. Dito yung sa Cubao yung pwesto nila. Tsaka dati, nakikita ko na to eh. Ang daming mga riders na kumakain. Tsaka mga estudyante. Kaya pala, budget meal lang pala yung mga ino-offer nila dito. Kaya hindi na masama ah. Unlimited rice, 1.5, 149. Eh sa iba nga, di ba? Grabe, ang mahal na. Tapos yung kakainan mo pa, naka-aircon, malakas yung aircon, tapos maganda yung lugar. Tapos mga friendly pa yung mga ano, yung mga staff dito. Kaya guys, kung mahilig kayo sa mga inasalan na sobrang affordable lang, eh dito, sa Basta Inihaw, dito sa Cubao, Aurora. Puntahan nyo na. Sigurado ako, masasatisfy kayo dito sa kakainin nyo dito. Kasi bukod sa masarap, eh sobrang sulit pa. Tsaka yung chicken nila dito, ayan oh, malaman. Hindi buto. Literal na malaman talaga.
Perfecto sa mga ano, mga joyrides talaga. Saka yung mga estudyante. Saka mga mahihilig sa unlimited, nako. Perfect na perfect sa inyo itong dayuhin. Sigurado mag-i-enjoy kayo dito. One to sawa talaga. Sarap ng chicken nila. Wala na tong hapunan, guys. Solved na ako eh. Hanggang bukas ko na tong <laughs> kain. Solid, basta inihaw. Sabi nila kasi, pag gutom ka daw, eh magpakatotoo ka. Magkamay ka. Ayan o, simot. Sobrang goods, quality. May soft drinks pa tayong Coke. Satisfying craving na naman. Ito yung spot dito guys, nakakainan nyo. Diba? Ang lawak niya.
At sobrang linis niya guys. Legit. Ang mabango pa yung area nila dito. And guys, kung mapapadpad kayo dito sa Cubao, i-check out nyo na dito. Promise. Solid dito sa Basta Inihaw. Quality yung mga pagkain nila dito at unlimited pa sa 149 mo. Sulit na sulit na. One to sawang kainan dito. Food trip malala talaga. Kaya punta ka na dito. And guys, uwian time na. Grabe. Solid.
Tatlong pasahero kami.
Yan, dito lang yan guys. Ayan, tapat lang ng gateway. Ito sila. Ayan. Yan guys. Kung nagustuhan nyo ang video na to, paki-like and share naman po. Hanggang sa muli. Aky Kabuhat. Peace out all good. See you sa next vlog.